Magandang gabi mga kabukid. Ngayon po ay gagawa ako ng grafted ampatola. Ang akin pong gagamitin ay blade, pang-ipit at stick po. Barbecue stick at alcohol para lagyan natin yung ating, lalo na po yung blade, lagyan natin ng alcohol para i-disinfect po natin at ang ating kamay. Ito po ay mestiza F1 ang aking ampalaya at ang aking patola ay bunga lang po dito kaya sanay na sanay na po yan sa bukid. Ang aking pong paggawa ng grafted ampatola ay dalawang klase. Ang una pong cut ay V-shape at ang pangalawa po ay yung slanting. Ngayon po ay gagawin ko yung V-shape. Pero para po sa akin, mas mabilis at mas maganda yung slanting. Ang una ko pong gagawin ngayon ay ipakita sa inyo ay V-shape. Tanggalin po natin yung gitna. Ikorte po natin siyang, korte natin siyang B. Ayan. Ayan. Hatiin natin. Tapos kuha po tayo ng patola. Ampalaya. Ayan po. Isagad po natin sa puno yung pagputol. Tapos ikat din po natin ng patulis para sakto po doon sa B shape na ginawa natin. Ayan po. Tapos lagay natin sa gitna. Ayan. Tapos ipitin natin. Lagay natin dito. At lagyan natin ng stick. Ayan.
Sunod po na gagawin natin ay slanting. Ganyan lang po natin, tanggalin natin, isama natin yung isang dahon niya. Yan. Slanting. Tapos putol po tayo. Yan. Putol po tayo ng slanting din. Slanting din. Tapos ipitin din natin. Lagay natin dyan. At ganyan. At lagyan din natin ng tusok. So, ganyan lang po kabilis yung paggawa ng grafted ampatola. Ito po ay tira na lamang dahil ako po ay mayroon ng nagawa na grafted kagabi po. Ayan po. Ayan o, marami na po yung nagawa ko kagabi. Sa paggawa po ng grafted ampatola, siguraduhin lang po natin na yung idinugtong natin ay talagang magkadikit sila. Kasi kapag hindi po sila magkadikit, ay tiyak po na mamamatay siya. Hindi siya tutuloy. Kaya mas maganda i-check po natin ng mabuti. Ganyan po, akala natin nakadikit na siya pero hindi pa po siya nakadikit. So, kapag hindi po natin inayos, tiyak po mamamatay. Ayan, hindi siya nakadikit. Pag namatay po ay sayang, sayang lang.
Matapos po natin gawin yung ating grafted ampatola, ito po ay ating ilalagay sa ating pansamantalang ang pagtataguan natin sa kanya. Kailangan lagay natin sa kailangan po ay sa loob ng 5 to 7 days ay huwag po siya mainitan at lagi lang po nating isprehin. Lagi nating isprehin para po hindi po siya matuyo, hindi po ma-dehydrate. Okay po, antayin po natin hanggang tumubo na po siya at makarecover na. Kapag nakarecover na po siya ay atin na po siyang ilalabas ng mga ilang araw para sanayin sa init. Saka po natin ililipat tanim.
Ngayon po ay update po namin kayo sa aming ginawang grafted ampatola. Ito po ay mula po ng ito po ay ginawa ko ay mayroon na pong 3 days na nakakaraan. Ito po, kung titingnan po natin yung ating ampatola ay maganda naman po. Mayroon naman pong konti na namatay pero sa kabuuan po ay napakaganda. Ayan po. Ang ibig lang pong sabihin nito ay success po yung ating ginawang grafted ampatola. Ayan po. So aantay na lang po kami ng 1 week para ito po ay aming maitanim na sa talagang pagtataniman namin ng aming grafted ampatola.